Sa Tucson, Arizona sa Amerika matatagpuan ang lugar na kung tawagin ay The Boneyard, na ang ibig sabihin ay graveyard o sementeryo. Pero hindi mga puntod ang makikita dito, kundi mga eroplano. Ito ang three hundred ninth Aerospace Maintenance and Regeneration Group o A M A R G. Isang maintenance at storage facility kung saan dito dinadala ang mga sirang eroplano ng Amerika. Nakalagak dito ang libo-libong aircraft at labintatlong aerospace vehicles mula sa U S Air Force, Army, Coast Guard, Navy, Marine Corps, at maging sa NASA. Naitatag ang A M A R G noong nineteen forty-six. Pagkatapos ng World War Two, kinailangan ng U S Army ng lugar na mapaglalagyan ng mga lumang eroplano. At noong nga napili ng mga experts ang ten point five square kilometers na disyerto sa Tucson, Arizona, dahil ito daw ang perpektong lugar na pag-imbakan ng mga aircraft. Approximate nasa four thousand aircrafts ang nakaimbak dito. Dahil dyan itinuturing itong pinakamalaking imbakan ng mga eroplano sa mundo. Alam mo ba, nasa thirty-four to thirty-five billion U S dollars ang estimated na halaga ng mga eroplanong nakatambay dito. Ayon sa mga eksperto, ito daw ang perfect na lugar na pag-imbakan ng mga eroplano. Ngunit kung titingnan natin, hindi naman sementado ang pinagpaparkingan ng mga eroplano. At nakabilad pa ang mga ito sa matinding init ng araw ng disyerto. Hindi kaya madaling mabulok, at hindi na mapakinabangan ang bilyong halaga ng mga parts ng mga eroplanong nakatambak dito? Ano kaya ang meron sa lugar na ito? Bakit sinasabing perpekto itong pag-imbakan ng napakaraming eroplano? Bukod kasi sa lawak nito, nakasya daw ang halos dalawang libong football field, nakaakma rin ang kondisyon ng lupa at klima sa lugar, para sa pag-preserve ng mga eroplano. Perpekto daw ang mainit na klima dito. At ang madalang na pag-ulan ng disyerto. Mababa ang humidity level, kaya hindi prone sa corrosion. Ibig sabihin hindi mabilis kainin ng kalawang. At mas madaling ipreserba ang mga eroplano. May kinalaman din ang komposisyon at uri ng lupa dito, kung bakit siya epektibong parkingan ng mga eroplano. Ang alkaline soil kasi nito ay halos singtigas ng konkreto. Kaya hindi proproblemahin ang paglubog ng mga eroplano. Hindi na rin kailangan gumawa pa ng mga konkretong rampa. Kaya malaking katipiran ito, at dahil tuyo at mababa ang acidity ng lupa, nakakatulong ulit ito para maiwasan ang corrosion. At dahil nga malawak desyerto at mababa ang value ng lupa, mas nakakamura din ang mga ibang nais magrent at maglagak ng eroplano sa airbase. Ikaw, nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Comment down below, at e-share mo din ang opinion mo, gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.